Oops! Guys, good morning, good afternoon. Ayan, nakikita nyo guys kung anong ginagawa ko. Ayan, kasi yung aking mga aloe vera guys ay umaapaw na sa mga paso. Kaya eto, ang ginawa ko, bumili ako ng paso ulit. And then, itatransfer ko yung iba. Kasi guys, yung aloe vera ay talagang gamit na gamit namin sa bahay. Eto guys ay ginagamit sa buhok. Kasi medyo manipis na yung buhok, para pampatibay ng, ng hibla ng buhok. Ayan, ginagamit ko siya sa buhok. And then, every morning nga ay ginagamit ko siya. Kakatapos ko maghilamos, naglalagay ako sa, sa mukha ko niyan. Tapos, madami din kasing gamit ang aloe vera guys. Pwede din, pwede mo din siyang gawi-, gamitin. Halimbawang ikaw ay napaso, ganon. Lalagay mo lang siya, idadampi mo lang siya. At saka guys, ako kasi yung tipong pag ako umuwi talaga ng probinsya, naghahanap ako ng pwedeng mga mabutingting. Ayan, katulad nga ng ganyan, tanim-tanim. At maganda naman din kasi siya guys sa paligid, yung may mga tanim-tanim ka. Ayan.
Isa pa guys, habang ako nagtatanim, ay talagang nai-enjoy ko siya. Alam nyo yung tipong mas gugustuhin mo yung magtanim ng mga ganito ng mga halaman kaysa makipagchismisan. Kasi kapag ganito kasi
ay feeling ko ay namomotivate din ako. Kasi habang nagtatanim ako guys, ay kinakausap ko yung mga itinatanim kong halaman. Maganda siya talagang libangan ang pagtatanim. Alam nyo ba guys, laki ako dito sa probinsya namin. Kaya may kahit papano may kaalaman naman ako sa pagtatanim. Kaya lang, simula noong napapunta ako ng Manila, medyo matagal-tagal na akong hindi nakapagtanim. Kaya kapag umuwi ako ng eto, ng probinsya, nakikigaya-gaya ako pag nakita ko sila may mga tanim na ganon, mga ganon, yung mga kapatid ko, gusto ko may ganon din akong tanim. Katulad guys, nang nagtanim ako, nagtanim ako ng mais kasi gumaya ako sa kanila. Alam nyo ba guys, yung tanim kong mais ay hindi ko na natikman kasi hindi ko siya naabunuhan kagad, hindi siya nagpuso kung saan humaba lang. Ayun, pero pait lang, tanim-tanim pa din ako guys. Alam nyo ba guys, may mga tanim ako ditong ampalaya at saka patani. Yung patani malapit na siyang magbunga. Kaya lang nag-grass cutter yung asawa ko, hindi niya napansin na andun sa mga puno. O paano guys, tapos na akong magtanim. Salamat sa inyong muling panonood. See you on my next videos. Bye-bye!